Naghahanap ka ba ng lugar para magpahinga sa isang tagong paraiso na di kailangang lumayo sa Maynila? Tara na sa Talisayin Cove sa San Antonio, Zambales. Nasa pagitan lang ito ng mas kilalang Anawangin Cove at Nagsasa Cove. Pero kung gusto mo ng tahimik, presko at hindi matao, dito ka na. Meron ditong mga pinong abuhing buhangin, matatayog na punong agoho at malinaw na dagat. Perfect pang swimming o snorkeling. Siya nga pala mga ka-office mates, walang resort dito. Kaya camping na camping ang feels ng vibes dito. Pwede kang magdala ng tent o magrenta sa mga lokal. May pagkain, fresh seafoods, at bonfire sa gabi. Kompleto? So, paano nga ba makapunta sa Talisayin Cove? So, kung galing ka ng Pundaquit, sasakay ka lang ng bangka, mga thirty to forty-five minutes, at andyan ka na. Pero, ang pinakasulit, yung sunset. Kulay ginto ang buong paligid. Grabe sa ganda mga ka-office mates, kailangan nyo talagang matry ito. So kung ang hanap mo ay katahimikan, kalikasan, at isang gabi sa ilalim ng mga bituin, Talisayin Cove ang next trip para sa'yo. So ano pang hinihintay nyo mga ka-office mates? Tara, log out na!